Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa 22 katao ang nasawi sa isang mass shooting ng isang lalaki sa dalawang magkahiwalay na lokasyon sa Maine sa Estados Unidos, Miyerkules ng gabi o Huwebes ng umaga sa Pilipinas. Naganap ang mass shooting incident sa Schemengees Bar and Grill Restaurant at Spare Time Recreation Bowling Alley sa Lewiston, Maine, kung saan 22 na ang kumpirmadong patay habang nasa 50 hanggang 60 katao naman ang sugatan. Tinukoy bilang person of interest ng Maine Information and Analysis Center ang isang trained firearms instructor na si Robert Card, 40 anyos, na sinasabing miyembro ng Army Reserve na naistasyon sa Saco sa parehong state. Ayon sa otoridad, napaulat na mayroong mental health issues ang suspect, kabilang narito ang naririnig nitong boses, pananakot na mamaril sa National Guard Base sa Saco. Sinasabi ring na isailalim sa isang mental health facility ang suspect ng 2 linggo nitong taon. Patuloy pa rin tinutugis ng pulisya ang armadong suspect. Nagbabala rin ang otoridad sa mga residente na mag-ingat at manatili sa tahanan. Suspendido rin muna ang klase sa mga pampublikong paaralan sa Huwebes. Maaari nang umupo kaagad sa kanilang mga pwesto ang mga mananalong kandidato sa Barangay and Sangguniang Kabataan o BSKE elections matapos ang kanilang proclamation sa October 30 ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Sa isang press briefing nitong Miyerkules, October 25, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dapat kinabukasan din bago mailuklok ang mga ito ay agad na silang mag-assume sa kani-kanilang mga opisina. Dagdag pa ni Garcia na mangyayari ang proklamasyon bandang alas 9 ng gabi sa Election Day at inaasahan namang bandang alas 6 ng gabi sa mga lugar na magaganap ang automated elections. Una nang sinabi ni Garcia na magaganap ang automated election sa dalawang barangay sa Dasmariñas, Cavite at Pasong Tamo sa Quezon City. Masasaksihan din ang unang BSKE election sa ilang mall sa Metro Manila, Legazpi City, sa Albay at sa Cebu City. Mas pinaigting pa ang seguridad sa buong linya ng MRT-3 at LRT-2 bilang paghahanda sa darating na barangay at SK elections at paggunita ng undas. Ito ay alinsunod sa direktiba ng Department of Transportation o DOTR na siguraduhin sapat at ligtas ang pampublikong transportasyon sa araw ng halalan sa October 30 at sa panahon ng undas. Sinabi ni DOTR Assistant Secretary for Railways at MRT-3 Officer in Charge Georgette Aquino na tuloy-tuloy pa rin ang maayos na pangangalaga ng mga bagon at ang mga pagde-deploy ng sapat na bilang ng mga tren upang mapagserbisyo ng mga pasahero lalo na sa kasagsagan ng barangay at SK elections at undas. Regular weekday schedule ang ipatutupad ng linya para sa October 27, 31 at November 3. Samantala, weekend schedule ang gagamitin para sa October 28 at November 4, habang regular holiday schedule naman ang oobserbahan sa October 29 to 30, November 1 and 2 at 5.
Samantala, nakaalerto ang Light Rail Transit Authority o LRTA para makapagbigay rin ng ligtas at maginhawang biyahe sa mga pasahero sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections at Undas 2023. Full force ang LRTA para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero ng LRT-2. Handa ang ahensya na umalalay para maihatid ang mga pasahero ng ligtas, maayos at maginhawa sa darating na long weekend ayon kay LRTA Administrator Attorney Hernando Cabrera. Regular operations pa rin ang ipatutupad ng LRTA sa October 30, November 1 at 2. Aalis ang unang tren sa Recto Station at Antipolo Station ng 5 a.m. habang ang huling tren naman sa Antipolo ay aalis ng 9 p.m. at 9:30 sa Recto Station. Ipinagmamalaki ni Cebu Governor Gwen Garcia na sila ang unang tutupad sa ipinangakong 20 pesos kada kilo ng bigas ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kinumpirma ito kahapon, October 25 ni Garcia, matapos unang inanunsyo ng kanyang probinsya ang province-wide program na pagbebenta ng 25 pesos kada kilo ng bigas bago niya ito ibaba sa 20 pesos. Ayon pa sa gobernador, nakalaan na ang 100 million pesos na pondo ng Kapitolyo upang makabili ng bigas sa National Food Authority o NFA. Gayunpaman, nilinaw ni Garcia na limitado lang ito para sa indigent families na maaari lang makabili bawat isa ng 10 kilo ng bigas kada linggo. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.